Flood Level Alarm Warning Device. So ano nga ba ang Flood Level Alarm Warning Device? Ang Flood Level Alarm Warning Device ay sumusubaybay sa antas ng tubig mula sa itaas at ibaba ng lupa sa loob ng twenty-four oras. Isang magandang halimbawa dito ay ang Marikina River Water Level Alarm System, kung saan binobroadcast nila sa Facebook ang updates tungkol sa water level sa Marikina at nagpapadala rin sila ng mga mensahe through S M S sa mga residente na nakatira malapit dito. Ayon sa PAGASA, mahigit twenty tropical cyclones ang dumadaan sa Philippine Area of Responsibility kada taon. At mahigit kumulang walo or siyam dito ang tumatama sa Pilipinas. Ang aming pag-aaral ay naglalayong lumikha ng abot-kayang flood level alarm warning device para sa mga residente na nakatira malapit sa mga riverbanks. Ito ay nagsisilbing pahintulot sa kanila upang lumikas at ihanda ang kanilang sarili. Meron kaming dalawang product na ginawa, which is replaceable battery at rechargeable battery.
Instructions for using the device. For rechargeable battery.
Para naman sa mga rechargeable battery, ang device na ito ay automatic ang gumagana. Ilagay ang device sa patayong pagkakahanay kung saan nakaharap pababa ang sensor. Note: Dapat ilagay ang device kung saan madalas nangyayari ang pagbaha. Kung ang antas ng tubig ay umabot sa sensor, isang tono ang dapat marinig mula sa buzzer. Ang L E D na ilaw ay dapat ding iilaw ng sabay sa buzzer. Kung hindi gumagana ang device, i-charge ito sa pamamagitan ng pagsaksak ng micro U S B charger.
For replaceable battery.
Replaceable battery, i-on ang switch na makikita sa likod ng device. Ilagay ang device sa patayong pagkakahanay kung saan nakaharap pababa ang sensor. Dapat ilagay ang device kung saan madalas nangyayari ang pagbaha. Kung ang antas ng tubig ay umabot sa sensor, isang tono ang dapat marinig mula sa buzzer. Ang L E D na ilaw ay dapat ding iilaw.
Para naman sa cost of the product, ang device na replaceable battery ay nagkakahalaga ng two hundred twenty-nine pesos. Samantala, ang device na rechargeable battery ay nagkakahalaga ng five hundred six pesos.
Thanks for watching.